Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. Ayan, tingnan nyo si Chico guys, ayaw magpahiram ng unan. Hihiga lang ako eh. Ayaw magpahiram guys, kasi sa kanyang unan to guys eh. Hiram lang ako unan, bunso. Hiram lang ako unan ha. Hiram lang ako nito ha. Ha? Bunso, hiramin ko lang tong unan. Hiramin ko lang to. Ayaw niya talaga guys magpahiram oh. Tingnan niyo guys oh. Ang damot ni Chico. Ayaw magpahiram. Pahiram lang ako. Hiram lang ako. Hihiga lang si nanay. Ha? Hihiga lang ako hangga. Ano ba yan? Ba't ayaw mo pahiramin si nanay? Hihiga lang si nanay. Hiram lang ako nito ha. Ayan na guys. Pumunta na siya sa ilalim guys. Oh. Ayun na. <laughs> Hiramin ko lang yung unan mo ha. Sa kanya kasi unan yan guys eh. Ayaw mo? Ayaw niya magpahiram guys oh. Ah. Ah. Ayaw niya talaga guys magpahiram oh. Tingnan niyo na guys oh. Oh, sige na nga, sa'yo na nga to. Ayan, thank you for watching. Bye.